Uh, guys, good morning. Uh, ako nga pala si T J. I'm twenty-four years old. Uh, nadala po ako sa gantong negosyo. Um, ang background ko po, dati po akong player ng Counter-Strike. And hanggang ngayon, second year high school ako. So, hindi ako nakapag-aral talaga. At hindi ako proud doon. Kataon lang na pabarkada, ganyan. So, yung buhay ko dati talagang anlayo sa nangyari sa akin ngayon. Dati parang kailan lang, naalala ko nagko-commute ako. Naalala ko ng mga panahon na sumasakay sa M R T. Naalala ko yung mga panahon na nagta-tricycle ako, ganyan. Bali, taga-Angono po ako. Taga-Angono Rizal po ako. Grand Valley po kami sa may Phase four po. Tapos nag-aral po ako sa may Botong na school. Ang pangalan po ng school namin is Botong. So, yung dating T J, uh, walang pangarap, hindi, hindi, hindi naniniwala sa pangarap kasi ang unang-una nasa isip ko, paano ako magkakakotse, paano ako magkakabahay kung yung mismo yung mga ahead sa akin na nakatapos at nakapag-aral, eh hindi naman naging maganda yung buhay. So ang akala ko talaga, para yumaman ka, wala nang iba maliban sa abroad. So yun na lang ang choice mo kung gusto mo yumaman, mag-abroad ka. Ang problema, ang hirap mag-abroad. Eh dito nga sa Pilipinas, ang hirap makahanap ng trabaho, abroad pa kaya. So nagtry ako, nagtry akong mag-extra sa mga T V T V, ganyan. Lahat ng pwedeng pagkakitaan, tinry ko. Na hanggang sa dumating sa point na ay, nagsumubok din ako maghanap ng trabaho. Ang problem nga lang, hindi sila nag-a-accept ng high school, ng hindi tapos ng high school. So, may mga i-, iba sinabi sa akin, ite-text na lang ako. Pero wala naman akong nare-receive na text. So, to cut the long story short, nahirapan ako mag-apply ng work hanggang sa I was invited by a friend na dinala niya ako sa T F D. Actually, nung first na nakita ko yung negosyo, hindi ako mapaniwala na pwede ka talaga kumita ng ganong kalaki. Kaya lang may mga tao na nagsabi na kumita sila, na bago yung buhay nila. So, dun medyo napaisip ako, sabi ko, kung totoo to, gagawin ko to. So, nung, nung nakita ko yung negosyo, nagustuhan ko siya, actually, talagang overwhelmed ako. Umuwi ako sa bahay, kinuwento sa mga kapatid ko. Ang problem ko lang that time, nagustuhan ko man yung negosyo, wala akong pangsali. So, of course, naghanap ako ng trabaho, wala po akong pera. Ang ginawa ko lang po, nagbenta ako ng lumang libro sa Recto. Tapos, uh, yung kulang ko, pinangutang ko. Talagang ginawan ko siya ng paraan. So, after joining, ginagawa ko yung negosyo, hindi pala siya madali. Ang dami ko inimbita, hindi lahat naniwala. Sabi ng ibang tao, baka malugi ka dyan, baka masayang yung pera mo. Pero importante po doon, ma'am, kung ano yung pinaniniwalaan mo. So, ako, tumuloy pa rin ako. After five months doing this business, hindi ako mapaniwala, nakabili po ako ng sasakyan ng Mazda three. One year and a half, nakabili po ako ng sasakyan ng Ford Expedition. Tapos, uh, ito yung latest ko ngayon. Nandito tayo ngayon sa Genesis Coupe. Uh, it's a sports car.
Actually, yung ganitong sasakyan, ma'am, ang hirap na po isipin na pwede tayong magkaroon ng ganitong sasakyan. Pero wala pala talaga imposible. Importante lang, ma'am, maniwala ka lang sa sarili mo, maniwala ka lang sa taas, na hindi aksidente yung mga bagay-bagay na nangyari sa buhay mo. At I believe hindi aksidente na dala ka rin dyan. Ang akin lang, ma'am, ang dami po namin kumikita rito, isa lang po ako doon. And right now, I'm averaging forty to one hundred thousand per week. So, ibang klase talaga. <laughs> Talagang, alam mo yun, hindi mo lubos maisip na pwedeng mangyari sa akin. Ma'am, ang akin lang kung nagawa ko po, kaya mo rin. Hindi po ako magaling. Ang magaling po yung sistema ng kumpanya. Kasi ang dami po namin kumikita dito. Kung ikaw yung taong nagdududa ka, okay lang yon. Pero I tell you, nagduda na rin kami. Pero sumali kami. I believe kung nagdududa ka ngayon, sasali ka rin. So, isa kami sa pwedeng tumulong sa inyo. Ako po si T J Villanueva. I am the Filipino Dream.